Trending na naman ngayon sa social media. Barbie Imperial at Richard Gutierrez exclusively dating na umano ayon sa source ni Ogie Diaz. Matatandaang kamakailan ay nagsimulang usap-usapan sa social media ang mga larawan noon ni Barbie at Richard, na makikitang magkasamang kumakain ang dalawa. Kasunod nito ay kumalat na naman sa social media at pinagpiestahan ng mga netizens ang larawan ng dalawa na magkasama nga sila sa South Korea. Makikita sa mga larawan na kinukunan pa ng litrato ni Richard si Barbie. Kaya naman agad na pinag-usapan na may namamagitan na nga umano sa dalawa. Pagsasaad pa ni Ogie Diaz, wala umanong overlapping na naganap at hiwalay na umano si Richard Gutierrez at Sarah Lahbati bago pa umano pumasok sa eksena si Barbie. Nakaraang taon pa umano magkahiwalay ang mag-asawa na si Richard at Sarah at pareho na umano itong single. Napag-usapan na umano ng dalawa ang cooperation nila para sa kanilang anak. Inilabas din ni Ogie Diaz ang mga larawan ni Sarah Lahbati na may kasama itong lalaki habang kumakain ito sa isang restaurant sa Hong Kong. Saad ni Ogie, ito umano ang bagong kadate ni Sarah, saad ng kanilang source. Pero itinanggi naman umano na ito'y nanliligaw sa kanya. Dagdag ni Ogie, nito lamang taon na ito nakapaglagayan ng loob si Barbie kay Richard. Naawa din daw umano ang source ni Ogie Diaz kay Barbie dahil ang iba umanong netizens ay si Barbie ang sinasabing dahilan ng hiwalayang Richard at Sarah. Dito kasi ay tinatawag ng mga netizens na isa umanong home wrecker si Barbie. Ipinagtanggol naman ng isang source ni Ogie si Barbie. Dagdag pa ni Ogie, lahat naman daw umano ng naging ex-girlfriend ni Richard Gutierrez ay kaibigan niya umano nito hanggang ngayon. Tulad ni Ann Curtis. Sa ngayon ay ito nga ang pinakamalaking inaabangan ng mga netizens, ang pagkumpirma ni Richard Gutierrez at Barbie Imperial ng kanilang relasyon. Sumabay naman sa issue ni Barbie at Richard ang feeling ng mga netizens na magjowa na nga ang Kapuso actress na si Kyline Alcantara at Kobe Paras. Sa ngayon ay ito nga ang pinakamalaking inaabangan ng mga netizens, ang pagkumpirma ni Richard Gutierrez at Barbie Imperial ng kanilang relasyon. Sumabay naman sa issue ni Barbie at Richard ang feeling ng mga netizens na magjowa na nga ang Kapuso actress na si Kyline Alcantara at Kobe Paras. Pagkatapos kasing mabalita na magkasama ang dalawa sa isang dinner date nitong nakaraang linggo, ay muli silang naging hot topic ng mga marites sa social media. Kahapon, usap-usapan na naman sina Kyline at Kobe nang mag-comment at i-repost ng binatang cager sa kanyang Instagram stories ang latest photo na in-upload ni Kyline sa Instagram. Makikitang si Kyline na nakasuot ng gray romper short habang nakaupo sa isa ring gray couch. Sa comment section, nag-iwan si Kobe ng smiling face with heart eyes emoji. Bukod dito, ni-repost din ni Kobe ang litrato ni Kyline.